Ang saging at mga dairy products ay parehong may mataas na potassium, kaya't ang pagsasabay ng mga ito ay maaring magdulot ng labis na potassium sa katawan. Ang sobrang potassium ay maaring makaapekto sa puso, bato, at nervous system, lalo na sa mga taong may sakit sa bato tulad ng glomerulonephritis. Ratio at limitasyon ng pagkain ng saging at dairy. 1 rekomendadong daily potassium intake. Healthy adults, 2,500 to 3,000 milligrams per day. May kidney problems, 1,500 to 2,000 milligrams per day, o depende sa rekomendasyon ng doktor. Potassium content ng saging at dairy. 1 medium na saging, 108 mg, 1 baso ng gatas, 240 ml. 166 mg potassium tas ang yogurt, 245 gram, 573 mg, gram, was 50 mg potassium. Kapag pinagsama ang 1 saging baso ng gatas, halos 800 mg agad ang potassium intake, na malapit na sa kalahati ng daily limit para sa mga may sakit sa bato. Anong interval ang maganda kung kakain ng saging at dairy? Para maiwasan ang biglang pagtaas ng potassium levels, magandang sundin ang interval na hindi bababa sa 4 to 6 na oras bago kumain muli ng mataas sa potassium. Halimbawa ng tamang pagkain: 1 baso ng gatas o yogurt, maghintay ng 4 to 6 na oras bago kumain ng saging. Merienda o hapon, 1 pirasong saging, hindi kasabay ng dairy. Mas ligtas na alternatibo. Kung gusto mong pagsabayin, piliin ang maliit na saging at maliit na portion ng dairy upang hindi lumampas sa potassium limit. Palitan ang dairy ng low potassium alternatives tulad ng almond milk o coconut yogurt kung kailangan. Sa mga may kidney issues, mas mainam na kumonsulta sa doctor o dietitian upang makuha ang tamang gabay sa diet at nutrient balance.